Punta po tayo sa ating Gmail account, hanapin po natin yung spam message at hanapin po natin itong oros no reply. Po, nakalagay po, verify your account. Pindutin po natin yan. Ayan po, nakalagay, congratulations, you have successfully created an account. Okay po natin yan and madadirect po tayo dito. Lagay po natin yung ating email kanina na ating ginawa. At saka po password. Click po natin yung I am not a robot, then login. Po natin na nakalagin na po tayo pag may logout na po sa taas. Then click po natin yung as individual. Po, then fill up registration form nineteen oh four. Dito po, fill upan po natin lahat po ng nakalagay. Lagay po natin yung ating place of birth. Na tutorial lang po ito, lagay po natin Angeles, Pampanga. Ito po sa mother's maiden name, ilagay po natin yung full name po ng nanay po natin noong dalaga pa siya. Din po natin yung father's name. Din po natin yung ating contact number. Click continue. Sa residence address, ilagay po natin yung address po natin. Po natin yung province natin. Click search municipality or city. Click search barangay, kung saan pong barangay po kayo nakatira. Ilagay po natin yung town or district. Ilagay po din po natin yung unit natin. Building name. N A po ilagay nyo kung hindi po applicable. Block or house number. Street name. Yan, ilagay po natin yung street natin, village or zone. N A po if not applicable. Ilagay din po natin yung ating zip code. Then, click continue. Application for registration for one-time taxpayer. Click po natin yung continue. So, do you have an authorized representation? Ino po natin yan. Dito naman po mapupunta po tayo rin po.
Continue pa rin.
Po sa upload instruction, ilagay po natin yung valid I D po natin at isang selfie na hawak po natin yung ating valid I D. After po natin yun ma-upload, is click to continue po tayo. At dahil tutorial lang po ito, wala po tayong I D na i-upload. After niyo po ma-upload po lahat, is maghintay lang po tayo ng three days para po ma-receive po natin ang ating digital T I N I D sa ating account. Next step po is ituturo ko sa inyo kung saan natin makikita ang ating T I N I D digital. At ituturo ko sa inyo paano maglagay ng picture at i-print out ito. Gustuhan niyo ang aking video, please like, follow, and share. Thank you.